Nahihirapan ba kayo matapos ang mission sa bagong event ng Grow a Garden? Ito ang aking pet team na ginamit bago ko simulan ang video. Number 1, bumili ng lahat ng merong stock sa Seed Market gamit ang bagong account para magkaroon agad kayo sa inventory nyo ng stock pag nag-iba ang fruit na kailangan sa mission. Number 2, ang bagong account ang magtatanam, at ang main account nyo naman, ang maglalagay ng sprinklers, at magdidilig dito para maging malaki ang kilogram at mabilis ito tumubo. Number 3, maghintay hanggang ito ay maging pollinated. Galing sa pet mo, or galing sa bee swarm. Dahil naka-pollinated na ang lahat ng fruits mo. 100% dito na mag-pollinated yan. At pagtapos ma-pollinated ng bee ang plants mo, kunin mo na ito sa second account mo. At ibigay ito sa main account mo upang matapos na ang mission niya. Ayun lang, maraming salamat, sana nakatulong.